Morning guys. Nako, naambon guys. Paano ba yan? Nagpapapalaman ako ng tubig. Naambon siya guys. Oh, ito yung aking pinapakain ng aso. Sisik nakabantay sa akin. Ito po, kasalukuyan pa akong nagpapap ng tubig. Kaya lang umaambon, kaya sumilong muna ako. Tignan nyo guys ang aking tanim na alugbati. Ang ganda ng pagkakatubo. Actually, nagtanim po ulit ako ng mga bago. Mga bagong tanim yan kasi yung mga luma na baka mamatay na yan. Kaya nagtanim ulit ako ng mga bagong mga tanim para sa ganun ay may panibagong sibol na naman. Yan guys, tignan nyo, as you can see, maambon siya. Ay, mahirap pong pumunta sa third floor kasi naambon. Mamaya na lang ako umakyat pag natapos na yung ambon. Anyways, yan, tumitila na yung ambon. Kaya ito guys, yung aso nandito lang sa bubong. Grabe siya yung pinaka-guard dito para sa mga magnanakaw. Ito guys, balikan natin ang aking tanim na alugbati. Ayan, medyo ano na siya, tumatanda na, pero marami pa rin mga dahon at mga talbos. Kaya tuloy pa rin ang aking ani. Tuwing weekend, umaani ako ng mga 50 na dahon at iniluluto ko sa torta. Tortang alugbati ba? Kaya walang problema kahit na medyo matanda na tong alugbati na to, tuloy pa rin ang pagbibigay ng biyaya. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng talbos saka mga dahon. Kaya maganda po ang may tanim na alugbati guys. Hindi nyo na kailangan mamalengke. Libre na kayo sa ulam. Pwede itong pangsahog sa pakbet, sa torta, sa paksiw, sa nilaga. Pwede po yan. Kaya marami pong gamit. Kuha mo ka ba, Askaldo? Ayan, guys. Sige na, tuloy na tayo sa mataas para magpump tayo ng tubig. Let's go. Ayan. Ito po ang daan patungo ko sa taas. Ambon, naulan, madulas ang daan, basa ang mga sahig. Kaya ingat-ingat lang. Ayan. Yan guys. Ay nako, palagi na lang naulan. Grabe. Ayan.
Tara guys, sa taas. Pump tayo ng tubig. Aras kaldo, aras kaldo.